Yung nagano po rito.
Oo, binayaran ko yun.
Binayaran niyo pa po kami. <laughs> Kami nga po, hindi kami nagpapabayad eh.
Oo, binayaran namin. Nung
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at may dadalawin tayo o papasyalin tayo dito po sa gawing Pangasinan. Ayan, at ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kaganda yung setup ng kanyang concrete pan. Saka po meron pong lupa na pag-aalagaan dyan si Sir. Kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng mga ganitong content, eh huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po. At i-follow nyo na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po ang ating i-search at lalabas na po tayo agad-agad dyan mga ka-best friend. Ayan, maraming maraming salamat na po mga ka-best friend sa mga solid nating supporters at sa mga solid nating mga customer na tumatangkilik sa ating mga good quality fingerlings. Ayan, makakaasa po kayo mga ka-best friend na laging quality po yung ibibigay namin sa inyo at tamang sukat po at tamang bilang mga ka-best friend. Ayan, at nandyan na nga po tayo sa malapit na po sa area ni Sir. Bali, tiga Santo Tomas po pala yan, Santo Tomas, Pangasinan. Si Sir, bigla niya po tayong kinontak para makita raw po natin yung area niya. At kung sakali raw po na pwede nang kargahan yung kanyang concrete pond, eh, lalagyan, lalagyan na raw po natin mga ka-best friend. Bali sa mga concrete pond po pala mga ka-best friend, eh,
Bola lang yan.
kung kinakailangan po na mas malalaki po yung ilagay natin para hindi na po tayo magka-problema kung sakali mga ka-best friend. Dahil yung kung maliliit po yung kakarga natin, eh halos di pa po siya gaanong bubuhay pag concrete mga ka-best friend. At yan mga ka-best friend, nandyan na nga po sa, sa area. Nakita nyo naman po, ayan po yung area ni Sir. Bali naka-concrete pond po siya na naka-set up. Ayan, maganda naman po yung setup ni Sir na okay naman po. At yan nga po, yung nag-set up daw po dyan, eh, bali binayaran po pala ni Sir. Sabi niya nga po sa atin, ayun po sa pagkakwento niya. Nagbayad daw po siya dyan ng pagka-set up. Tayo po, wala po tayong bayad sa ganyan. Bali, ginaguide lang po natin ang ating mga customer. Di po tayo nagpapabayad mga ka-best friend sa, para po sa kaalaman po ng lahat. Kahit dadalawin po namin kayo, hindi po kami nagpapabayad. Nasa inyo na po yun mga ka-best friend kung magbibigay kayo sa amin ng panggas o pangkain. Ayan si Sir, bali si Sir, nagbigay nga po sa atin ng panggas saka pangkain. Ayan, salamat po Sir sa binigay mo sa amin na panggas saka po pangkain. Thank you po ng marami. At pinakain din po tayo dyan ni Sir. Thank you po ng marami Sir. At kahit hindi naman po tayo niya bigyan, wala pong problema. Sinabi ko, gaya nga po ng sabi ko sa inyo, kahit wala po kaming bayad, wala pong problema sa amin yun. Nasa inyo na po yun mga ka-best friend kung magbibigay po kayo o hindi. Hindi po kami nagpapabayad sa mga ganyan mga ka-best friend, lalo't kung dadalawin pa lang po namin yung inyong area.
Wala pong problema sa amin yon mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality fingerlings na pang-alaga, lalong-lalo na po sa mga concrete pond. Ayan, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend. At i-guide po namin kayo
We, di nga.
sa inyong pag-aalaga. Ayan, sa mga malalayong lugar po. Ayan, salamat po sa panonood ng aming mga video. Thank you po ng marami. Hindi nyo man po makuha sa amin lahat yung mga diskarte, mga ka-best friend eh. Yung konti-konting kaalaman sa inyong pag-aalaga eh, makikita nyo po sa aming mga video para kahit papano magkaroon po kayo ng idea na ganoon lang po pala yung mga gagawin kung sakali po na hindi nyo alam. Panoorin nyo lang po sa aming mga video at makakapulot po kayo ng mga konti-konting diskarte sa aming mga video mga ka-best friend. Ayan po yung concrete pond ni sir, nakita nyo naman po, napakaganda po ng setup at ayan nga po yung inaalagaan nila dati. Ayan, bali seven months na raw po ata yan o six months mga ka-best friend. Pero okay naman po, maganda naman po. Payat lang po yung isda ni sir, kaya ano, nasilip nga po natin na medyo payat. Ayan, kung magko-concrete pond po kayo mga ka-best friend, mas maganda po na talagang manok lang po yung pag-asa natin, yung mga mortality po ng manok para mabilis pong makalaki ang ating mga alaga. Kung naalala niyo po yung customer namin dyan sa gawing Talavera na si Boss Dario. Halos wala pa pong apat na buwan yun nung hinarbisan natin. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.